So, yun, what's up sa inyo mga boss? Good morning. Meron tayo ditong Aerox na 155. So, ang kaso nito mga boss, maingay yung makina nito. So, bago natin kalasin, start muna natin.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Okay. So, yan mga boss, yung problema nito. Parang may nagpapanday sa loob ng makina. Aba, baga, kung nagpapanday baga ito o may gilingan din sa loob. So, yun ang ating alamin.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So, yan mga boss. Nakalas na natin yung gilid nito. Wala dito yung problema. So, ang gagawin namin, tatanggalin na namin sa chassis. So, nung nakaraang araw kasi hindi lang natuloy. Pero nakalas na namin tong gilid na to. Wala din dito. So, dito na lang talaga tayo magpupuko sa gitna. So, kakalasin muna namin. Paghiwalay natin yung chassis at saka yung makina.
So ayun mga boss, nakita na natin yung problema ng ating Aerox. So makikita nyo yung bearing ng cams nasira na. So ang ginawa natin, nirefresh na rin natin, hinugot na din natin yung block natin. Pakita mo. Yan. Refresh na rin natin. So ito lang yung problema ng ating Aerox. So kakalasin muna natin, pepresin natin yung bearing. So ayun mga boss, ito na yung ating camshaft ngayon. Napalitan na natin yung luma. So good sa gusto to, na-press na natin, ayos na. So ito yung dati. So ikabit na natin. So yun mga boss, ito na yung Aerox nating binuo. Wala na yung nataginting niya, wala na yung naingay.
Saluduhan kita. Hey!
Maririnig nyo, okay na okay na yan.
Certified!
So ayun, shoutout din sa boss natin nga.